Dili jud ibanan ha kung mag-loan, dili ibanan kay ang atong kapital mura jud ato ituyok-tuyok kay di jud ka makakuha og target nimo nga maka accumulated earning ang imong business, party business. So may agree man siya. Di mo na tong amo sa di kuanon nag imo na sa kog propose nga kuan kay aron amo i-endorse karon kay miingon man, "Te, kagamay ra nang imong gi propose nga loan, te. Dako na, te, kay ngano anay makaruling na og kuan ug dako gali imong kapital, te, dako sad ang imong earning di mo to." Ay, ingko, "Sige sir, o pwede pwede kaayo, te." Mo to nalipay ang kuan mo nang nag partner business mi. Oh, ako'y partner. Ah, karon ang among gi-propose tubig kanang mineral water na wa man ay kaayo kuan alkansi kay ngano deliver.